Nagpasalamat ang uh, Philippine National Police Academy Alumni Association kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kaugnay sa pagkakatalaga kay Police Major General Nicolas Torre the third bilang susunod na hepe ng Philippine National Police. Si Torre kasi ang unang P N P chief na nagtapos sa P N P A. Kabilang siya sa tagapaglunsad Class of nineteen ninety-three. Sa Statement of Gratitude ng P N P A Alumni na ibinubuo ng mahigit pitong libong miyembro, ang makasaysayang pagpili kay Torre ay pagpapakita ng itinurong values ng akademya, hustisya, integridad at pagsaserbisyo sa bansa. Nagbigay karangalan at inspirasyon din ito sa lahat ng alumni at kadete na nagtapos sa P N P A. Nakaukit na rin sa kasaysayan si Pangulong Marcos Junior bilang kauna-unahang Commander-in-Chief na pumili ng P N P A graduate bilang hepe ng pambansang pulisya. Suportado at tiwala naman ang P N P A Alumni Association kay Torre para sa patuloy na pagpapanatili ng kaayusan, seguridad at tiwala ng publiko sa P N P.